Social media po, meron pong unfollow tsaka block. Kung hindi nyo gusto yung mga naririnig nyo, pwede po kayo mag-unfollow at tsaka mag-block. At the same, at the same time, eh, kung ayaw nyo naman na nasisita po kayo, huwag po kayong tumakbo sa posisyon. Kung kayo uwi sa mga bahay nyo, magtanim kayo ng kamote, mamatay kayo bukas, wala kaming pakialam. Pero kung kayo po ay nanligaw sa taong bayan, kayo po ay humingi ng boto, pinagkatiwalaan, at may mga budget na galing sa buwis ng taong bayan, eh hindi po kayo dapat mga balat sibuyas. Lalong-lalo na kung sinisita po kayo dahil sa mga nakikita nilang pagkakamali ninyo sa mga ginagawa ninyo sa pagtatrabaho. Yang Quadcom na yan, kung ayaw po ninyo na masita yan, ipribado po ninyo, wag niyong i-public para hindi namin nakikita at nalalaman kung anong mga nangyayari dyan. Eh nakikita natin sa ilang hearing ba naman, pati ba naman itsura ni, ni Colonel Grijaldo, eh ginamit nyo pang parang mukha siyang mas mukha siyang kriminal kaysa sa inyo. Eh hindi naman po yata tama yan. Just kanina, nakita po natin, narinig natin na ngayon ko lang nalaman ang namo ay hindi po pala mura. Oo, kasi natawag si ano eh, uh, si Joey ng namo ng Pastor Pamanden o Bishop Pamanden. Pero hindi daw siya mura. Hindi daw mura. Marami naman daw ibig sabihin namo. Kaya namo ka, and since di naman mura yan, eh namo ka. Anyways, hindi naman mura yun eh. Hindi naman mura yun. Sabi niya, hindi mura yun. So, wag siya dapat magagalit doon. Namo ka, no? So, yan, nangyari na po kasi ito, itong, ito ang problema sa atin, ano? Hanggat hindi nangyayari sa atin, hindi tayo umiimik. Nagsimula po nila silang nag-attempt na uh, sirain or yung ating karapatang pantao or karapatan sa malayang pagpapahayag ay kinitil simula nung nagtanong si Ka Eric sa Kongreso kung saan dinala yung or bakit napakalaki ng ano ng kanilang oh, kung magkano ba yung inyong travel allowances and, and, and all. Dahil po doon, nakulong si Doc Lorraine Badoy at saka si Ka Eric Celiz at yung franchise po ng S M N I na-revoke.
Matindi chilling effect na ang ano noon, ang naidulot noon. Bakit? Napansin nyo ba lahat ng mga mainstream media ngayon na nagbabalita ng pangit tungkol sa gobyerno natin? Wala. Yun yung chilling effect noon. Hindi nila tayo kayang pati-, patahimikin kasi wala tayong prangkisa na kaya nilang i, ano, i-, gamitin na pang ano, na remote control para pahinain yung mga boses natin. Kaya ganito, kaya ganito nila tayo dadalhin. So nag-attempt sila at nagtagumpay sila na hanggang ngayon yung S M N I ay hindi pa rin nakakapag-broadcast sa Free T V at yung mga kasamahan nila sa, sa media na dating maingay, dating never again, never again, pero ngayon kakampi na nila. Gusto nilang mangyari yon sa atin ngayon, na kung papayagan natin sila na sikilin tayo, pusalan tayo, eh wala na tayong laban na maipapanalo kailanman. Malapit na po ang eleksyon, gusto nila tayong patahimikin, gusto nilang i-impeach si V P Sara, gusto nila tayong patahimikin. Meron tayong issue sa budget, kaya pinagpapaliwanag na po ngayon ng Supreme Court yung mga involved na mga tao dyan sa ating budget na depektibo, kaya gusto nila tayong patahimikin. Nanghihingi tayo ng drug testing, tinatanggihan tayo, hindi daw yun, pa, ano daw, hindi daw konektado yun sa public office and the public trust. At uh, ayan na nga, yung fake news na twenty pesos na bigas, yung hindi pumapas, hindi, uh, walang barel sa K O J C, nanggaling po tayo dyan. Actually, yan nga yung isa sa hinihingi natin eh. Napakaraming paglabag sa karapatang pangtao dyan sa sixteen day na pananatili nila dyan sa compound ng K O J C. Pero hanggang ngayon, wala tayong narinig na statement tungkol sa kanila. Pero ang sama-sama ng loob nila na namura sila ni Joey na isang taxpayer at isang citizen ng Pilipinas na nire-represent dapat nila. You're supposed to be the representative of the people. Kayo po dapat ang boses ng taong bayan sa Kamara. Dapat po nakikinig po kayo sa mga tao na nire-representa ninyo. Katulad ng sinabi ni Sir Mark, kaya po kami fina-follow ng daan-daan libong mga Pilipino kasi pare-parehas po kami ng opinyon, pare-parehas po kami ng nararamdaman, pare-parehas po kami ng pinanggagalingan. Ngayon po, pinagsama-sama nyo kami. Good luck sa inyo. Thank you very much.